So ito yung first application ko ng pesticide, ha. Ano yung insekto? Tingnan niyo kung ano yung insekto. Ito, mapaminsala to dito sa pumpkin natin, o sa squash. Ayan, well done na tayo. Yung ating nasa 700 pieces na puno ng kalabasa. Ang variety ay Sofia F1. Yung maliliit, yung tawag dito sa atin na sabi sa Bicol na binutilya. Yan, ito. Ito ay semi-virgin land. Sinabi kong semi-virgin kasi yung unang tinanim dito ay kamuting kahoy lang. Hindi ganon tulad ng mga gulay ang pag-aalaga ng kamuting kahoy. Very simple lang. Pag tinanim mo, as long as yung lupa ay buhaghag, hihintay ka na lang ng 9 months to 8 months, <laughs> 9 months eh. 9 months to 1 year, bubunutin mo, meron ka ng lamang ugat. Pero dito sa kalabasa, iba. Ang kalabasa kasi is considered to be high value crop. So kinakailangan talaga na masinsinan na pag-aalaga mula dun sa land preparation, sa maintenance, hanggang sa mamitas ng bunga. Kaya ito, first application ng pesticide. Itong halaman, hindi ko sabay-sabay na naitanim yung punla ng kalabasa. Dahil sa yung aking area ay mano-mano kong nililinisan bago tamnan. Hindi ko pinaararo kasi mayroon na akong mga long-term crops na naka-alternate. Tulad niyan, may mga mang-ilan-ilan na puno ng saging at saka yung suha o lukban dito sa Bicol. Yan, meron ng yung Davao variety ng lukban. Napakababa pa yan, ang mga grafted. Yan. So itong kalabasa ay money maker ko to dahil ito ay short-term crop. At doon naman sa mga long-term crops ko, yung mga fruit-bearing trees tulad nitong lukban o suha. Ito naman ay nakaabang para sa pagsakit ng aking tuhod.
<laughs> Kapag nagkaka-arthritis na ako, o kaya rayuma, ayan. So, hindi ko na magagawa itong mga vegetable farming na to. Dito na ako sa mga fruit-bearing trees. Hindi ko alam kung <laughs> gaano pa ito katagal. Pero estimate ko itong, yan ang mga suha na yan. In a span of 5 years, mamumunga na yan. Kasi grafted eh. Yung kasama nitong mga dalanghita ay namumulaklak na. Papakita ko sa inyo maya-maya lang. So, ito yung first application ko ng pesticide, ha. Ano yung insekto? Tingnan ninyo kung ano yung insekto. Ito, mapaminsala to dito sa pumpkin natin, o sa squash, o kaya kalabasa. Tingnan ko kung ito, oh. Yan. Itong squash yellow beetle, oh. Yan. Hindi na siya makagalaw, tinamaan na. You know. Yan ang mapaminsala sa tanim na kalabasa. Pag hindi natin yan naagapan, mamamarako yung kalabasa at hindi na siya mamumunga. Ang initial na damage na nagagawa nito, ito, oh. Yan, kinakain niya yung mga dahon ng kalabasa. Yan. So, yung in-spray natin dito na pesticide, napakamura lang. Yung Lannate, ano no, yung Sevin. Sevin pesticide lang. Napakabisa yan sa langgam at saka sa baong-baong o kaya dito sa squash yellow beetle. O, yan. Kaya niyang puksain yan, yung insekto na yan. Pero sasabayan na natin to ng fungicide. From the word fungi, o kaya bactericide. Para yung virus na dala ng baong-baong o yellow squash beetle ay hindi aapekto, hindi iepekto sa pininsala niyang halaman. Oh, ito pa, oh. Yan, umaatake siya madalas sa gabi. So kapag nakain niya na yung bahagi, ng bahagya yung dahon, yung sakit o yung virus na dala ng insekto ay kakapit na diyan. So kinakailangan, maliban doon sa pesticide, hahaluan natin ng fungicide para makontrol yung epekto ng virus na galing doon sa insekto. Ayan. So ito ay 5 days pa lang pakalipas ng lipat tanim. Ayan, 5 days. Yan. Doon sa dulo, kalilipat tanim ko lang kahapon. Ito naman, yung 4 days ago. So every day, meron akong naitatanim. Ang kagandahan nitong hindi sabay-sabay yung pagtanim kasi yung pagpitas hindi naman sabay-sabay kasi small scale lang yung aking pagtanim. Ito, estimate ko mga nasa 500 square meters lang. Isang lata ng Sofia kalabasa. So, kapag namunga na to, definitely uunahin natin to. Yung mga naunang natanim. Yan, kasi una tong magkakabunga. And then, susunod, pababa. <laughs> Ang advantage naman yan pagdating sa pollination. Kapag mayroon tayong mga pollinators ditong mga bubuyog, mga bees. So, mayroon isang hilera o dalawang hilera na mamumulaklak na lalabas yung mga lalaking bulaklak. At yun ang magsisilbing kukunan ng mga pollen grains ng mga bubuyog Palipat-lipat naman dun sa mga susunod na mga bulaklak. Ganun lang yung sistema nito. Mayroon isang pamamaraan din na effective. Halimbawa, nagpatanim ka ng malawakan na yung malalaking variety ng kalabasa tulad ng Gracia at saka Suprema. Yan, yung mga malalaking variety yon. Ngayon, medyo matatagal yun kung mamulaklak. Lalong-lalo na yung Suprema F1. Medyo matagal yun mamulaklak. Ngayon, para makapagpabunga ka kaagad doon, magtanim ka ng ibang variety tulad nitong Sofia, Pia. Yung actually yung Gracia medyo mabilis din mamunga. So, kapag early bloomer yung mga bulaklak ng mga halaman na yun, yun ang magsisilbing pagkukunan ng pollen grains ng mga bubuyog para ma-pollinate yung Suprema, yung mga matatagal mamunga. At saka, siyempre kapag namulaklak yun at mayroon kaagad mapagkukunan ng pollen grains yung mga bubuyog, eh kaagad-agad mabubuo yung mga bunga na ng mga matatagal na variety, matatagal mamunga na variety ng kalabasa. Ayan, oh, yan oh, very early in the morning, wala pang araw, oh. Yun magandang timing sa pag-spray ng pesticide at ng foliar fertilizer. May halo din itong foliar. Ang foliar na nilagay ko ay Mano Green. If very effective din ang Mano Green sa pagpapabulas ng mga halaman. Binabanggit ko na dyan, pero wala po akong endorsement ng mga produkto. Sinishare ko lang sa inyo kung ano yung aking ginagamit para makatulong din sa inyo. Yan. Foliar fertilizer, ulitin ko. Ulitin ko, ang pesticide na ginamit ko ay Sevin. Iba yung spelling ah, hindi 7. Sevin. Sevin pesticide. Napakamura yan. Yan ang isa sa pinakamurang pesticide sa AgriSupply. Dalawang takip lang sa isang knapsack sprayer. Tepok na yan ng mga yellow beetle na yan sa langgam. Pangalawa ay yung foliar fertilizer. Ang gamit kong foliar fertilizer ay Mano Green. Mano Green. At saka yung fungicide na ginamit ko ay Mancozeb. Mancozeb. Ayan. <laughs> Binanggit ko na sa inyo, bonus, dagdag kaalaman. Okay, so ang pag-aalaga ng halaman ay hindi yan basta-basta. O yung pagkatapos mong magtanim, maghihintay ka na lang para mamitas. Ah, hindi. Kailangan ng pag-aaral. So tayo, nag-aaral tayo sa ibang mga farmers din. Hindi ko inaangkin yung mga impormasyon na to na sarili ko. Ito ay galing din sa karanasan ng iba. Nakuha ko at ini-improve ko na lang, pinapractice ko ng mabuti para maging epektibo sa aking mga halaman. Okay? O, bakit ganyan yung kulay ng field? Kasi prior doon sa land preparation ay in-spray ko na yung damo ng pamatay damo. Yung ginamit ko ay Glyphotex. O, Glyphotex, yung chemical niya is glyphosate. Parehas din yan sa ibang brand tulad ng Demolition X. Matapang yun na herbicide. So pagkatapos noon, after a week, pwede ka nang magtanim. Oh, kahit minsan buhay pa yung ibang damo, pero gradually mamamatay na rin yan dahil sa tinamaan na siya ng ng herbicide. Okay? So yan ang maisi-share ko muna sa inyo ngayon. Medyo <clears throat> namamaos pa ako dahil hindi pa tayo nakapag-breakfast, pero nakainom na tayo ng kape. At mayroon akong ini-expect ng mga bisita ngayong araw dito sa aking farm. Okay? Ayan, so yan ang aking, ito, kalabasahan, bagong tanim. Ito naman yung aking lumang sagingan na tinamaan ng matinding init ng summer. So, iki-clearing ko pa yan. Magde-develop yan ng mga bagong saha. At yun ang tututukan ko para lumaki ulit yung mga bunga. At doon naman sa taas ay mga kamuting kahoy. Napakarami pa. Ang dami pang kamuting kahoy. Umiingay na yung aking rooster, di ko pa napapakain. Ayan, at saka mga saging saba dito sa baba. Okay. Yan muna, mga kaibigan. Dahil meron pa tayong gawin, mag-grass cutter tayo, okay?